Ako po si Muslimin Hadji Acob, isang membro ng Maguing Lanao del Sur uh, Proper F I A Association. Laking pasasalamat po namin na itong irrigation ay na-implement dito sa aming lugar dahil malaking tulong po ito sa aming mga magsasaka. Uh, lalo na sa aming mga palayan. Uh, kung dati po ay nakakapagtanim lang kami ng isa sa isang taon, ngayon po ay nagagawa na namin tatlo dahil po dito sa irrigation na to, at laking pasasalamat namin sa National Irrigation Association. Uh, regarding po dito sa ano irrigation, uh, sa tuwing may maintenance po dito, nagtutulungan po yung ano, joint po yung N I A at saka kaming mga association member na nagtutulungan sa kanila po yung materyales at sa amin po yung service. Kami po yung gumagawa, sa kanila nanggagaling materyales para maisaayos tong irrigation na ito. Para tuloy-tuloy yung daloy at tuloy-tuloy yung ano, biyaya. Amin pong hiling ng mga magsasaka, sana po ay kung mayroon pang improvement na pwedeng uh, italaga nila ay gawin nila, at saka sana po lahat ng mga magsasaka sa buong Pilipinas ay malagyan po ng irrigation dahil malaking tulong po ito sa kanila at laking pasasalamat po ito. Kami po ay nananawagan sa National Irrigation Association na sana po ay kaming mga magsasaka magkaroon ng kahit kunting mga kagamitan sa pagsasaka like yung harvester, yung tractor at saka yung fertilizer po. Kasi minsan po uh, dun kami nalulugi sa fertilizer dahil sa mahal po ng fertilizer, hindi namin makuha yung ano, halaga niya. Kapag nag-ani kami, minsan tabla. Sana po matulungan nila kami kahit konti po at saka yung mga ibang kagamitan po. Salamat, maraming salamat.